Anong hiling mo kay tatay?
Mm. Sana po sa susunod na birthday niya marami pong birthday ang dumating sa kanya.
Kaka-birthday lang ba ng tatay mo?
Mm. No.
Mahal mo tatay mo? Mahal mo? Nakakaiyak naman Ate Roda.
Mababa kasi ang luha ko kapag yung kwento ng malulungkot. Kaya hindi ako masyadong ano. Mababa kasi yung luha ko talaga, iyakin ako.
Oo, na, na ano kasi yung, ano yung, alam mo yung puso mo na parang nadadama ko siya na, <laughs> yung malungkot kasi Lola, di ba? Kasi, yung nangyari na nga sa kanya, tapos, ako sabi ko nga isang bilang isang tatay, kahit mahirap sobra yung buhay, tataguyod ko yung mga, ay, kunyari, anak ko or mga anak ko, kahit pa paano makapag-abot na kahit na magsumablay man po, bumawi.
Iyo.
So, tay, sana bumawi ka kay Cheska kahit na nagkaganon yung buhay, ano.
Kahit pagkain.
So, ayan po mga kabayan, welcome back muli sa ating munting channel. Ito po ang inyong lingkod, Juan T V Vlogs. Ngayon pong araw, no, uh, ito po si Cheska ay na daanan namin, naglalakad. So, sinakay na po namin kasama po yung kanyang lolo na nagsundo sa kanya sa school. At nalaman po namin yung kwento ng kanyang buhay ay sobra din po palang uh, masabi ko nakakaawa kasi nasa gitna po ng bundok at sabi niya po ay uh, si lolo po at si lola lang yung uh, uh, maalalay sa kanya mga kababayan. So si lola madalas na kasama niya parate at si lolo naman nakaalalay lang din po ano mga kababayan. So samahan niyo po kami, maglakad po tayo. Dito na kami sa gitna po ng palayan mga kababayan. Ayan. So ayan po, oh. Yun po yung nilalakad niya pa paggagaling sa school. Uh, malayo pa yata ito. Si Lolo po, naiwan na po namin doon at uh, mamaya na lang daw po siya susunod dito. So sakto po may kasama naman si Cheska kami ay uh, pinagtiwala naman po sa amin na kami na maghatid. Malayo pa yung Cheska.
Opo, malayo pa po yun. Ano ba? Sipag ko mag-aral ah. Simula ba elementary, dito ka nag-aaral? Hindi naman. Grade seven ka, no?
Grade seven. Ala, dito tayo dadaan.
Yun lang. Kailangan natin magtanggal ng sapatos.
Grabe yung dinadaan niya. O sige. Ano, tatanggalin ang sapatos sa Roda?
Kailangan magtanggal ng sapatos kasi lulubog tayo dyan.
O sige. Walang ibang daan, Cheska?
Meron po, kaso malusak din po.
Mas malusak din. O sige, tuloy tayo.
Wait lang ha.
Kailangan tanggalin ang sapatos namin, ano?
Iwanan na lang po namin dito yung sapatos.
Iwan namin sapatos mo.
Oo.
Baka pagbalik mo, wala na.
Hindi naman siguro.
<laughs> G- ganyan, Cheska, ginagawa mo tuwing ano?
Hindi mabawawa...
Tuwing papasok ka?
Hindi ba mawawala yung sapatos ko dito?
Ha? Grabe, ano? Bali yung sapatos mo, bit-bit mo, ilalagay mo sa bag mo. Okay.
So ayan po. So iwanan po namin yung sapatos dito. So magtanggal na rin po ako. Kasi ito po yung tsura ng ating ano, suot. So nakasapatos tayo, nakamedyas din ng puti. Oh, ayan oh. So ayan mga kabayan. So ngayon, tanggal po kami ng medyas. Sapatos, ayan. Mapalaban naman po kami ng lakarin. So naano po kami kay Cheska kasi nga po ano. Saka po si Lolo yung sumusundo sa kanya, yung kanyang lolo din. Medyo mahina na rin po mga kabayan. Ay, dito po siya umuuwi oh. Malayo pa. Ayan. So samahan niyo po kami mga kabayan at uh, huwag niyo kalimutan mag-tamsak uh, sa ating uh, vlogs ano. Thank you po sa lahat po nanonood sa ating vlogs. Ayan, kasama kami ni Ate Rod na nag-scout dito ngayon sa gitna po ng bundok. Malapit lang daw sabi po ni Cheska. Pero kanina pa po kami naglalakad. <laughs> Grabe. Lapit na daw Ate Rod ah? Lapit na daw po. So ayun po mga kababayan ano. Base rin sa nakalap nating kwento, ito raw po palang Chis, si Cheska ay uh, hindi na po niya na hindi na po niya nasilayan ng kanyang magulang, yung kanya pong ina. Dahil pagkapara, pagkapanganak po sa kanya ay ang nagpalaki na po sa kanya ay si lola niya, dahil po si nanay niya nung pagkapanganak po, pagkaluwal po sa kanya sa sinapupunan ng kanyang uh, mahal na ina ay namatay na po sa panganganak yung pong kanyang uh, nanay. Ay, ito po yung bahay niya. Ayun mga kababayan, oh. Ito na. Dito na po, narating na namin. Ang layo po pala. Doon kami galing oh mga kababayan, doon. Doon pa. <laughs> So dito na kami. Puro trapal po pala. So na. Ito na po kami, malapit na po kami mga kababayan.
Hindi po natatanaw na natin, natatanaw na natin ang kanilang bahay. Uy, ang daming kamote!
<laughs> Dami nilang tanim.
Anong tayo?
Sipag. Lola, wala kasama mo dyan, Jessica?
Opo.
Ah, si Lola, ay, si Lola.
Oh.
Ayan, nag-aantay na sa'yo.
Magandang hapon po!
Grabe po yung bahay.
Grabe oh. Dito po pala sila nakatira.
Mga kababayan, oh.
Ang ganda po ng ano.
Daming tanim. At sipag naman ni Lola.
Tanim mo po yan, ay.
Mhm, mga gulay-gulay.
Ay, masarap po yan sa sinigang.
Pambaon ni Chiska.
Masarap po yan sa sinigang.
Ay siya.
Ano?
Itong bahay nila.
Pambaon.
Ang baon, opo. Mahirap baga Walang buhay ano. Nay, may laman po yan. May laman na kaya yan?
Ay, wala na ning. Wala.
Dahon lang talaga na po.
Dahon lang. Talbusan naming pambaon lang nitong bata.
Magkano po isang tali pag nagbibenta kayo?
City lang nga.
Siyete. Hmm, hmm, marami po.
Tamang pambaon lang yan. Dito kami naka ano. Hindi nga nakapaglinis at eh, nagdadaan ako eh.
So, sige. Doon ka na natutulog, be.
Mhm.
Unan mo sako. Grabe. Mabuti po yung uh, uniform naman niya na lalabhan naman din na maayos.
Ay oo, kaya lang palit, ano lang, dadalawa yata yung palit-palit ng palda.
Isa.
Gandang bata ni Cheska, oh. Kamukha mo si ano. Si, may kamukha kang artista. Hmm, di ba?
Sino kamukha niya, Truda?
Hindi man, basta may kamukha siyang artista. Ang ganda niya eh. Ang cute ng ilong. Ano bata. At napakasipag.
Kumusta naman kayo dito, Nay?
Wala, ganito lang oh, tanim-tanim.
Tanim-tanim lang. Paano po yung pang araw-araw na panghanap, pang araw-araw na pagkain?
Tanim-tanim.
Saan kayo kumukuha?
Eh, minsan ay nagpapaaraw
Ano pa araw kayo?
para makakuha.
So, ayun po mga kababayan, ano, napuntahan natin. Ang layo pa pala nitong lugar na ito. Ilang minuto mo lalakad papunta na sa labasan, ano, Cheska?
Minsan po kalahating minuto.
Kalahating oras?
Mhm.
Layo. Grabe. Paano na wala kayong kuryente dito?
Wala.
Po.
Tapos po mga kababayan, pakita ko lang sa inyo yung bubong nila. Butas-butas na. At kung napansin niyo po kanina, may takip po na trapal, no mga kababayan. Dito lang din po sila, oh. Ayun, oh, may mga sako doon sa gilid. So, ayan po. Gaano po ba kahirap yung yung ganitong sitwasyon na kayo lang po yung nag-aalaga sa kanya? Parang da baby pa po, ano? Kayo na po nag-alaga kay, ano, kay Cheska.
Pinagtiyagaan at wala naman.
Si Lolo naman po, kanina yung, kanina ba nasundo namin ikaw, no?
Mhm.
Nadaanan sa kalsada. Kumusta naman si Lolo? May sakit daw po yun. Paiwan nga doon.
Nag, nagpa-doktor pa lang yun.
Hmm. So paano po paggabi na? Walang kuryente.
Wala.
Hmm.
Grabe. Kumusta ka naman, Cheska?
Okey lang naman po.
Kumusta pag-aaral mo?
Okey lang naman din po.
Hmm?
Hmm.
Naisip mo ba na hindi ka ba naiinggit doon sa mga uh, parang kagaya ng normal na nandiyan yung nanay?
'Di po.
Hindi. Nakita mo yung nanay mo, hindi na ano.
'Di po.
So ayan po mga kababayan. Ako yung na, kanina nabigyan kanina Ate Roda ng pang-allowance.
Mhm.
So magdadagdag ako para, kasi po kasama ko si Ate Roda dito, no. So, uh, kung may mga magpapabot ng tulong po kay La Cheska, pwede nyo ako kontakin, ano Cheska? Ha? At ano pangarap mo sa buhay?
Doktor po.
Maging doktor ka.
Hmm.
Kaya na mo inaalay yung pangarap mo pag nasa tupad mo.
Kay nanay po.
Kay Lola.
Hmm.
Ah, bait mo naman. Naiyak ako sa'yo.
Hmm.
<laughs> Mababaw din kasi luha ko. Sa Sarah Jane ka nag-aaral?
Hindi.
Saan ka nag-aaral?
Diyan po sa ano, elementary po.
Sarah Jane?
Diyan po.
Ah, dito lang malapit. Ah, so araw-araw naman nakapasok ka.
Mhm.
Araw-araw naman. Basta tuloy mo lang yung pangarap mo. Parati ka lang magdasal.
Mhm.
Kasi yung mama mo, nasa heaven na yun eh. No?
Mhm.
Ah, kung nakikita niya yung tagumpay mo, yung maging mabait ka, masaya yun doon. Kasi ginagabayan ka rin yun sa araw-araw.
Opo.
Lagi mo tatandaan yun. Ha?
Mhm.
Papa mo, kumusta?
Andun po nagtatrabaho.
Trabaho din. So sinusuportahan ka naman.
Hindi po.
Ha?
Eh, hindi po.
Bakit?
May iba po si papang asawa.
Nakakalungkot naman. Bakit? Bakit ganun na La?
Eh, ano po, ni baon po di yan makahingi dun, tama.
Hmm?
Hindi po. Hindi po ako binibigyan.
Talagang solo ko yan.
Hindi ka binibigyan kay tatay mo?
Hindi po.
Paano kung napanood tayo ngayon, tatay? Hmm? Ano sabi mo kay tatay? Kasi ako tatay din kasi ako eh. Ramdam ko rin yung ramdam ko rin yung alam mo yun yung yung isang tatay na kahit kahit na mahirap, 'di ba? Para mabigyan mabigyan ng yung pangarap ng isang anak, 'di ba?
Hmm.
Maibigay. Magtrabaho para sa anak. Eh, maipapayo ko rin sana sa kanya kahit na nagkaganon man, ano, kasawa ng iba, ay kung napanood man tayo ngayon, sabi ko nga, wala naman kayong masamang intention po.
Mhm.
Gusto lang namin tumulong. Ano, banggit nga niya na sana mag-abot kahit pambaon lang, no?
Mhm.
Sana wag niyo masamain yung pag-vlog namin sa inyo. Gusto namin makatulong. Ano masabi mo kay tatay?
Napakabait na siya.
Napakabait na.
Hmm.
Wala kang hilingin sa kanya?
Mhm.
Anong hilingin mo kay tatay?
Mm. Sana po sa susunod na birthday niya marami pong birthday ang dumating sa kanya.
Kaka-birthday lang ba ng tatay mo?
Mhm. Nung
Mahal mo tatay mo? Mahal mo? Nakakaiyak naman. Ate Roda,
Mababa kasi ang luha ko kapag yung kwento na malulungkot. Kaya hindi ako masyadong ano. Mababa kasi ang luha ko talaga.
Oo, na, na ano kasi yung, ano yung, alam mo yung puso mo na parang nadadama ko siya na, <laughs> yung malungkot kasi Lola, di ba?
Iyakin ako.
Kasi, yung nangyari na nga sa kanya, tapos, ako sabi ko nga isang bilang isang tatay, kahit mahirap sobra yung buhay, tataguyod ko yung mga, eh, kunyari, anak ko or mga anak ko, kahit pa paano makapag-abot na kahit na magsumablay man po, bumawi.
Hindi yun.
So, tay, sana bumawi ka kay Cheska kahit na nagkaganon yung buhay, ano?
Kahit pagkain.
Hmm?
Hindi mag-abot kahit kainin laang na ano ay.
Sige lang ay. Tuloy lang tayo sa buhay.
Mhm.
Mm-mm.
Iba ang asawa talaga nun.
Malay mo balang araw, tutulong lang din yan.
Mm-mm. Malay nyo po, uh, sabi ko nga nagkakamali man, siguro. Ilan taon ka na ba ngayon?
Eleven po. Ay, ano po, twelve.
twelve years old ka na. Tapos si tatay, simulaan nung bata ka. Pero, pero nagkakasama kayo.
Di po. Bihira din po.
Pero nandito sa Bicol.
Mm.
Bakit di kanya pinupuntahan? Pero hindi,
Di, di po nagka, kahit pagkain.
ah, pero na, nandito lang yung bahay ng tatay mo malapit sa inyo.
Mm.
Malapit lang dito.
Mm.
Pero di ka pinupuntahan dito.
Hindi.
Di po.
O, tay, punta mo naman yung anak mo.
Kahit mag-abot kahit tinapay. Sige lang kain, may dalawang anak. Ibang ugali ng babae.
Ay. So anyway, so yun na nga tayo ano. Uh, pero ganun pa man si Cheska po, napakabait po dahil hindi siya nagtatanim sama ng loob sa yung tatay.
Mm.
Mahal mo pa rin tatay mo. Nantay mo lang na lumapit sa'yo at yakapin ka.
Mm.
Ah, dagdagan ko yung binigay ni Ate Roda para may baon ka ng ilang araw, ha?
Salamat po.
Ha? Makakatulong yan sa'yo.
Salamat po.
Sa mga gustong tumulong sa'yo, nandito naman kami ni at ako, Facebook page ko, Juan T V Vlogs, si Ate Roda Mix Vlogs. P M nyo lang din po. Gusto mong ihag kita para sa papa mo?
Mm.
Hmm. Ate Roda, pakihawak nga. Na, na ano kasi kay ano, kay Cheska? O, hag na.
Pusong tatay. <laughs>
Ayan. Ayan. Salamat po sa inyo pong lahat. Uh, na ano ko po yung ano, na yung pakiramdam po na ng isa pong ama. Kaya sabi ko nga no, ay hindi naman po tayo perpekto na ama, pero kaya sa ganito po sitwasyon, lalo na po babae po si Cheska, ano, uh, sana ay uh, sa mga susunod na araw, linggo, andyan yung papa mo, lalapit sa'yo, ha.
Kaya nga mahigit binibigyan ako ng mahabang buhay. At kawaawa pag ako'y nawala kung paano na yan.
Darating din po yung time na yung anak, yung tatay niya ay pupunta po yan sa inyo para
Walang pagbabago din ang ama niyan.
huwag po kayo mawala ng pag-asa. Si Lord po yung gagawa ng paraan para si Jess, Cheska po ay
Dala-dala ng asawa.
Malay niyo naman po balang araw. Wag na lang po natin i-judge muna ngayon, malay niyo po balang araw, ano po.
Mm. Oo. Sabi ko nga po, si Lord yung gagawa ng way, yung daan po para kagaya niyon, sabi nga ni ano, namimiss mo yung yakap ng tatay mo.
Hmm.
Ayan. Kaya po natin niyakap siya kasi ramdam ko rin kasi yung naramdaman ni Cheska bilang isang tatay din. Ano? So, mag-aral mabuti.
Mhm.
Tuloy mo yung pangarap.
Mhm.
Ha?
Mhm.
Kasi yung pangarap mo, yan yung malay mo bandang pagdating ng panahon, yung tatay mo naman, matulungan mo rin. Kahit ganun pa man, bilib ako sa'yo, di ka nagtatanim ng sama ng loob pa sa tatay mo.
Hmm.
Nandito lang, pero ano hirap at Roda, no?
Mm.
Nandito lang yung tatay mo, nakikita mo, pero <laughs> sige na nga. <laughs> Ayan, maraming salamat po sa lahat po nanonood. Lola, mula na po Lola. Paano tayo?
Kaya nga po, nag-uulan na.
Ayan. O yan na po, ulan na. O, tulo-tuloan na po dito. Ayun, meron naman mga trapal po.
Mm.
May mga trapal uh, para po nakaka-cover sa kanila. So, uli na, uwi na rin po kami ha.
Mhm.
Maraming salamat po sa inyo.
Salamat.
Cheska, salamat. Ano masabi mo, Cheska?
Maraming maraming salamat po.
Hmm, sige. At sa mga gusto pong tumulong kay Cheska, lalo sa pag-aaral niya, para matupad niya po yung pangarap niya, nandito lang kami. Na?
Mhm.
Sa muli namin pagbabalik, alam niyo may sorpresa para sa inyo.
Salamat po. Mhm.
Ha? Basta magpa- mag-pray lang parate at maging mabuting bata din.
Mhm.
Ha?
Hmm.
Lola, salamat po.
Ah, sige po, marami ring salamat.
Mm, God bless po. Yan, salamat sa inyo pong lahat. So ayan na nga po mga kaubayan, inabot na tayo ng ulan dito po sa gitna ng uh, bundok. Ayan mga kaubayan, oh, si Ate Roda sa loob pa. At andyan po si La Cheska, si... Ano pong pangalan ni Lola?
Silinya.
Si Nanay Selenia. Ayan po, inabot na kami ng ulan po mga kababayan. Pero tuloy na po kami, pauwi na kami dahil uh, pagpa five thirty na rin po mga kababayan, no? So ayan, nag, uh, naging emotional po kami dahil nga po, ramdam ko kasi yung bilang isang anak na nangungulila din po sa isang tatay, no? Kaya yun po sabi ko, huwag sila mawalan ng pag-asa, gagawa po si Lord uh, ng way or paraan po para lapitan siya ng kanyang tatay. Nandito lang naman po malapit, pero ganun pa man, may ibang pamilya. Pero sana, hipuin siya na, na, ng Panginoon na lapitan niya, yakapin niya. Kaya po nakita niyo kayo, niyakap ko siya kasi nanabik po sa yakap ng isang ama. No? Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. God bless. At uh, mag-iingat po kayo parate. Salamat po kala Boss Kalingaprab, kala Ate Edna Vlogs, kala Kuya Bal, at sa lahat po ng viewers natin. Kala Ma'am Jack Tapia Matubang, at sa lahat na sumusuporta. Hay mga kababayan, umulan na! Yan na. Hindi. Sabi, wala pong kabahay-bahay oh dito. Dito lang po sila. Yan na, Ate Roda. Grabe. Uy, basa ka na. So ito na po, bumu bumuhos na po yung ulan. So ayan po mga kabayan, no, ika, kinalulungkot ko pong ibalita sa inyo. So pagkatapos po ng vlog natin na ginawa po kala Cheska, kala Lola, di ba nabanggit ko po sa inyo, si Lolo sinakay pa namin sa sakyan. Uh, parang three uh, weeks ago ito nangyari, no? And then uh, last four days ago po, nag, uh, nalaman po natin na si Lolo po ay uh, sumakabilang buhay na. So Kasama po kasi natin sa vlog si Lolo. Kaya ngayon po, ang nag-aalaga na lang po kay Lola, kay Cheska, ay si Lola na lang po ng mga kabayan. So, maraming maraming salamat sa lahat panonood ulit. Thank you po. Uh, God bless po. Nasamahan niyo ako uh, sa susunod pong taon pa, two thousand fourteen, sana sama-sama tayo. Salamat sa lahat po nanonood at sa mga ibig nga pong magpa-share po ng blessing sa pamilya nila, lalo na po sa pag-aaral ng Cheska. Nandito lang po ako. Kontakin niyo po ako sa aking Facebook page, Juan T V Vlogs. God bless! Merry Christmas and Happy New Year.